Hello guys, welcome back to my channel. It's me, Aki Dort. Nandito naman tayo sa panibagong segment ng Itanong Mo kay Mister A. So, meron na namang nalis ng daan para magtanong sa atin. So, simulan natin. Dito kay Claire Velas Cabarles. Mister A, may talong po ako. Este tanong, bakit po wala pa rin akong jowa? Baka naman po may ereto kayo dyan. Ako, Claire. Siguro kaya wala kang jowa kasi hindi pa napapanahon.
Hindi totoo yan.
So, hintay-hintay ka lang.
Bola lang yan.
Pero since natanong mo na rin lang, sinong ireto ko sa'yo? Sige, bibigyan kitang tatlo. Una, si Young Master. Ano bang meron kay Young Master? Gwapo, maapil, mayaman. Ikaw na lang kulang. So, try mo na rin. Baka pala rin. Pangalawa, eto, nako, Kenji de los Reyes. Astig na, pogi pa. Bibihira sa lalaki yung ganyan. Kasi yung iba, pogi nga, di naman astig. Yung iba naman, astig nga, di naman pogi. So, swerte mo, di ba? Pangatlo, si Ethan Del Rosario. Nako, siya yung tipo ng taong tingin pa lang, pagkakita pa lang sa'yo, gusto ka nang pakasalan eh. Kasi siya yung lalaki na bibigay lahat para sa'yo. O, sino ba namang ayaw nun, di ba? So, well, sana natulungan kita sa ano mo.
Magaling ka eh.
Sana may mapili sa mga nireta ko. <laughs>
A few moments later.
Oh, may pahabol pa nga pala na tanong kay Mochi Jane. Pag ang ipis ba dumapo sa sabon, lilinis ba yung ipis o dudumi yung sabon? Well, tingin ko dyan, dudumi yung sabon. Kasi, pag yung ipis, halimbawa, dumapo sa pagkain, hindi, hindi mo na da- makakain yun eh. Kaya yung ipis, pag dumapo sa sabon, palitan mo na rin.
Gago!
Diba? Para iwas sakit.
Another one.
Ito kay Syre T V. Ako din, idol, may tanong ako. Bakit iniiwan ng mama? Mama ko ang papa ko? Iniiwan? So maraming beses na.
Oh no!
So, ibig sabihin dyan, hindi na niya mahal yung papa mo. Kasi hindi ka naman magmamahal eh. Kung hindi mo na mahal yung tao. Diba?
Bahala ka sa buhay mo.
Tsaka, baka ano, pinagtagpo lang sila pero hindi tinadhana.
Hindi totoo yan.
<laughs> Ah, yun lang. Okay, wala na tayong oras guys. Pero salamat sa mga tanong nyo. Napakahirap talagang sagutin. Ah, sa susunod na video, yung iba naman, sasagutin ko ulit. Keep those questions asking and keep those shoutouts coming. Ha? Hey! Bye!